Dating manager ni Jed Madela at tiyahin, pumiyok sa bagong kantang inilabas ng singer. Hinamon na magsalita sa harap ng press.
Para sa aking balitang showbiz, let's go to the press and tell all. If you don't wanna, I will. I think people wanna know the truth. Ito ang pagbabanta ng tiyahin at dating manager ni Jed Madela na si Antalan Hangit Mercado matapos na maglabas ng bagong kanta ang singer. Sa kanyang Facebook account, nagpost si Annie ng kanyang paghamon sa kanyang pamangkin at dating talent na umano'y nagdisrespect sa kanya. Ayon kay Annie, once and for all, tatapusin na niya ang issue dahil isinapubliko na rin umano ni Jed ang issue nila sa pamamagitan ng isang kanta, kaya't hindi na raw siya mananahimik tungkol sa singer. Sabay sabi nito ng, I'm naming him, don't worry. Sinabi pa ni Annie na ang nasabing bagong kanta ni Jed ay tungkol sa relationship, pero hindi umano siya tanga para hindi isipin na sangkot silang dalawa sa nasabing kanta. Ang pamilya nag-alaga at nagmahal dito mula noong unang araw na dumating ito ng Manila. Sabay sabi nito ng, so yeah, I'm not playing the game of this ungrateful man anymore. Ayon pa rin kay Annie, Wish You the Worst ang title ng bagong kanta ni Jed. Kantang nagpapakita umano kung anong klaseng tao ito dahil title pa lang ay nag-invest na ito ng negativity. Punong-puno umano ng negativity, galit at bitterness ang nasabing kanta ng singer kung saan lagi umano ito nagpapavictim kahit na ito ang offender. Sinabi pa ni Annie na he's always played the game if the show fits, pero sorry umano dahil hindi siya sasakay sa laro nito. Hindi umano siya nagtatago sa pamamagitan ng kanta at mga post na may double meaning, at dito na pinangalanan ni Annie na ang kanyang nasabing post ay tungkol sa kanyang pamangkin at dating talent na si Jed Madela. Huwag umano siyang iprovoke nito sa pamamagitan ng kanta at panindigan nito ang mga sinasabi nito sa lyrics. Dito na hinamon ni Annie si Jed na humarap sa media at doon nila sabihin ang lahat. Kung hindi umano nito gustong humarap sa media, siya umano ang haharap dahil kailangan umanong malaman ng mga tao ang buong katotohanan. Nakiusap din si Annie na i-share ang kanyang post hanggang makarating ito kay Jed dahil blinak umano silang lahat ito. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ni Jed Madela.